O, ang gumagana ha. Gagawin natin ngayon, ihahampas natin. Samsung S25 Ultra 256GB, dating 5399, ngayon 4589 na lang. Ganda pala ng ano ha, S25 Ultra ha. Grabe naman to, pang ano na to, pang sine na to oh. Tignan nyo, hindi ko na siya maganyan. Check ko nga. <laughs> What's up, kadondon? You good, me good. Nandito ako ngayon sa Lulu Riyadh Avenue Mall or mas kilala bilang Lulu Murabba para i-check yung kanilang mga promotions sa mga gadgets and electronics. Meron kasi silang promotion na tinatawag na Let's Connect, wherein ang dami nilang mga promotions or ang dami nilang discounts sa mga gadgets and electronics ang sobrang mura. So yung PS5 nila, dating 2,079, ngayon 1,699 na lang. Sale din ng mga iPhones nila dito. iPhone 15 Pro Max 512 GB, dating 6,699, ngayon 4,799. So yung mga Samsung nila na S25 series, naka-sale din. Samsung S25 Ultra 256GB, dating 5399, ngayon 4589 na lang. So hindi lang mga cellphones, ang dami ring sale ng mga tablets. Yan oh, dami. Ito, merong dito, Huawei MatePad SE. Ang ganda nyo, oh. 999 dati, ngayon 749 na lang. Tignan natin yung camera. Oy, okay yung camera. Ay, pero mas pogi ako sa Samsung. <laughs> Hindi ako masyadong pogi dito. <laughs> So kung gusto niyo namang mas mura pa, meron dito Brave T2 Pro. Dating 499, ngayon 449 na lang. 449. Ito, oh, ang ganda nito, oh, mga tablet. Honor. Dating 649 Saudi Riyals, ngayon 549. So makakasave ko ng 100. Dapat ikaw unang makakuha nito. Pag ikaw unang nakakuha nito, ikaw magiging first honor. Clearance price yung mga iPhone. Tignan nyo. Meron pa palang ano, iPhone SE. Dating 2499, ngayon 1799, 65 GB, ay 64 GB. And iPhone X, meron pa palang ganito. 64 GB, dating 2299, ngayon 1699 na lang, 64 GB iPhone X. Okay pa pala to ah. And iPhone 12, 128 GB, dating 2799, ngayon 1699 na lang. This is Oppo, Oppo Reno 13. Sabi niya pwede siyang ipang ano. Sure?
Sure, yeah, go ahead. It's nothing.
Yeah, nothing. Oh, okay ah. Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Okay, what about here?
No.
<laughs> All? All this Oppo?
Oppo, yes, all standard.
Really? Oh, okay. Uy, pwede siyang oo nga, oh, gumagana pa rin naman siya. Oh, tignan natin yung camera, di ba? Oh.
Everything.
Ang linaw nga, oh. Eh, ang ganda nito, ah. Okay, oh, ito, gumagana siya. Tignan nyo, ah. Okay, tapos ihahampas natin, ha. Oh, ang gumagana, ha. Gagawin natin ngayon, ihahampas natin. Oh, okay na okay pa rin siya, oh.
Swipe, swipe.
Oh, tingnan natin. Ah, okay pa rin, oh. Okay pa rin. Ang galing, ah. Galing pala ng mga Oppo, ah. Oh, akin naman yung iPhone mo, Kabudos.
Hindi, Oppo
<laughs> Oppo ba? <laughs> O, sa mga interested sa mga Oppo na mga cellphone, meron dito sa Lulu Murabba. O, yung mga price nila, ano din ha, affordable din, no? Merong 1199 and merong 1399. Merong ito, parang ito na yung pinaka ano nila, high-end nila. This one is the Oppo Reno 13 5G, 2,199. هذا؟ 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 كده.
Oppo.
You, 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 كده كده. Mukhang malakas to. لا لا لا، ما يفهم كده كده. شوف.
ما في مشكلة.
انت. أنا راكب كده. <laughs> Para lang maano. So, ito naman yung mga appliances. Meron sila mga blender. Yan, dating 329, ngayon 199 na lang. Icon blender, ganito siya. Coffee maker, dating 89, ngayon 59 na lang. Coffee maker. Ayoko ito ah. Icon coffee maker. Philips water kettle, dating 179, ngayon 99 na lang. Parang mas gusto ko tong ano nila, Philips coffee maker pambahay. So, nakasale din ang kanilang mga accessories, mga cable, mga chargers, and mga power banks. Meron namang mga smartwatches. Ito, Oki. Dating 259, ngayon 99 na lang. Ito mukhang ano, mukhang Apple Watch. Anong tatak nito? Green Lion. Oh. Green Lion, dating 129, ngayon 79 na lang. Meron ding black. Ayan. Green Lion. Dalawa sila. 79, parang Apple Watch. Ito naman, Green Lion pang kids. Yan, oh, ang ganda. Merong pang girl, merong pang boy. Dating 99 riyals, ngayon 49 riyals na lang. Ay, okay din ah. Sobrang daming mga sale ng mga laptop. Ayan. Ay. Sumayo. Okay ka doon. I'm gonna end this vlog. Punta na kayo dito sa Lulu Murabba. Ang daming mga nakasale na mga gadgets, mga electronics, mga appliances. Kaya punta na kayo. Okay? Bye.